Cost.
Ang nag-custom po nito is si Arvin Casañas po. From Laguna.
Gano'n nakahaba biyahe nito?
Ang kahaba po, di ko na po sure eh. Mahaba na rin po eh.
Ano ba 'to, di pang-daily?
Oh, ay, hindi naman po siya pang-daily. Pero na, nadadala ko na rin po sa Marilaque. Marilaque, sa Montalban, gano'n. Sa Q C, gano'n po.
Yung concept ng bike, sa'yo ba o
Bali, nakita ko po yung sa concept ng bike na to kay Arvin Casañas din po. Tapos, pinagawa ko na lang po. Eh, nabili ko na po siya.
Ilan C C?
Isang daan po.
Ah, nag complete sentence. Yung ginamit ko na one hundred c c na engine sa
Ang engine po niya is one hundred C C Seda Max one hundred.
May ano ka gusto shoutout?
Ah, uh, shoutout po kay Sir Arvin Casañas. Nandito po ako ngayon.
Ano ba ginagawa mo rito ngayon?
Ah, uh, inaantay ko lang po sila Goddess Moto. At saka po sila Lash. Papapicture lang po.
Okay. Kunan ko lang ang bike ha.
Okay po.
Eh, stop ba yan? Tumatayo mag-isa.
Opo.
Pero marunong kang mag, ano, mag two wheels, kaya mag bisikleta.
Po.
Kaila, kaya mo magbisikleta ng dalawang gulong.
Opo, kaya naman.
Pero talagang naging tatlo lang siya. Ibig sabihin kaya ito ng mga hindi marunong magbike, ganun ba yun?
Kaya naman siya.
Kahit di siya marunong magbike.
Pero, pag ganyan kasi sa ano eh, kailangan din i-balance din talaga.
Oo, kasi yung makina mabigat, ano, kailangan mo rin talagang i-balance lang sa two wheels.
Ang pinakamabigat po siya sa brake. Pero yung sa ano, makina, okay din naman mabigat.
Sumasabay ba yan? Umaga, hindi, no? Hindi siya yung parang, uh, hindi siya nagbabanking.
Pag liko, yung sobrang liko, angat po siya.
Aha, aangat yung isa.
Kasi wala pong suspension yung likod eh.
Kailangan ba lagi ka nagpipidal o pwedeng puro gasolina? Ah, pwede, no? Kasi magkahiwalay, no?
Pag ano, oh, pag sobrang ahon, yun, parang pedal assist na lang.
Oo. Hindi. Kasi ang, tag ang laki ng tangke mo eh. Pwede talagang pambiyahe, no? Kasi yung mga de-baterya eh, pedal scooter nandito rin eh.
Alam ko once lang, ng ano, store lang siya.
Ito. Ito yung bento.
Ay po pala yung sa amin ng All About This. Ay na rin po kayo eh. <laughs>
Arvin Casañas, sa pangalan niya. Ar Arvin.
Opo, eh, siya po yung builder ko po.
Arvin Casañas.
Opo.
Sige, pupunta ko siya. Galing ah, mountain bike and ano.
Na-interview na rin po siya sa ano, All About, All About Wheels.
All about wheels.
Opo.
Ang ganda ng makina niya. one hundred pala yan. Ang, ang liit ah.
Opo.
Parang kagaya rin pala sa motor. Two stroke no? Two stroke.
Opo.
Kano na?
forty ko to forty po siya nabili.
forty-two thousand.
Bale, yung binago ko lang ito. Yung mga konting pyesa.
Arvin Casañas daw kung gusto niyo magpabuo ah. Dumiretso na kayo doon. Huwag na sa, <laughs> sa aming nagbablog.
Ang galing. Ang galing ng gawa niya. Ganun sa mga hindi marunong mag-bike.
Sige lang, ikot ka lang.
Ganda pa tignan, ano? Parang, parang Mad Max. forty-two thousand, okay na yan. Oh. Maganda yung design niya, maganda yung forma niya eh. Maganda yung dating niya. Naku, umuwi na.
Eh,
<laughs>
kailangan niyang power para umistart eh.
Ay, oo nga. Dahil pala wala pala starter yan. Uy, andito kami. <laughs> Umayos na.
Kailangan niya ng malakas na ano.
Ayun, saka pa lang niya napaandar. Bike with mo with uh, motor motor assist. Kaya pwede talaga siyang pambiyahe, oh. one hundred c c daw siya. Ano naman ako, bakit ang laki? Oh.
Asa na sila?
Asa na yung mag-isa ka lang?
Ala, eh, asa ba sila?
Ay, ito.
Nagalit?
Wala pa si Gatis to. Kamukha niya lang yung iba eh. Ganda.
Nangangasim na ako.